Ang ating pong paksang pag-aaralan ngayong umaga ay ating pong masusumpungan dito po sa Ikalawang Korinto sa Kapitulo Siyam, ang talata po nito ay labindalawa hanggang labintatlo.
Baboy na lang hininga mo.
Second Corinthians chapter nine verse twelve hanggang thirteen.
Baho. Lamig no.
Sapagkat ang pangangasiwa ng pagkaambag na ito ay hindi lamang tumutugon sa pangangailangan ng mga banal, kundi lumalabis na rin sa maraming pagpapasalamat sa Diyos. Palibhasa'y sa pamamagitan ng katunayan ng pangangasiwa ng pagkaambag na ito ay niluwalhati nila ang Diyos sa inyong pagpapasakop sa Ebanghelyo ni Kristo. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ang ating pong paksa sa umagang ito, ang tatlong pangunahing ibinubunga ng ating pagbibigay sa gawain ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon.
Praise the Lord.
Meron nga bang ibinubunga, mga kapatid, ang ating mga ibinibigay sa Panginoon? Pag sinabing ibinubunga, mga kapatid, ito ay, ang kapakahulugan nito ay resulta o kinalabasan. Hindi lingid sa ating mga kaalaman, mga kapatid, na ang ating mga ibinibigay sa gawain ng Panginoon ay merong ibinubunga.
Amen.
Sa katunayan, mga kapatid, ang sabi ng mahal na Pastor Bal, hindi na tayo lalayo dahil dito pa lang nakikita na natin ang kabutihan ng Diyos.
Amen.
Dati, masukal ang lugar na ito. Dati, hindi pa makilala ang lugar na ito.
Ilang minutes.
Pero ngayon, tingnan niyo, mga kapatid, unti-unti nang gumaganda ang ating uh, bahay, sambahan sa daang ito.
Praise God. Praise the Lord.
Purihin ang pangalan ng Panginoon.
Praise God.
At yan ay pinapatunayan, mga kapatid, na ang ating mga ibin, uh, binibigay sa gawain ng Panginoon ay mayroong resulta.
Amen.
Purihin ang pangalan ng, mga, ng Panginoon. At hindi lamang, mga kapatid, ito ay halimbawa, kundi ito ay pinapatunayan din ng Biblia. Sapagkat ang sabi sa Biblia, nung ang Panginoong Hesus ay lumilibot sa nayon ng Galilea, siya ay nangangaral, kasama niya ang labing dalawang apostol. Habang siya ay nangangaral, merong mga kababaihan na may mga sakit. Meron ding mga, uh, sabihin na natin, nasaniban ng masamang espiritu. Kaya ang Panginoon, pinagaling sila sa kanilang mga sakit. Kaya yung mga babae ngayon, yung pala ay may mga kaya sa buhay. Kaya sila rin ang sumama sa Panginoon at nagtaguyod ng pangangaral ng Ebanghelyo. Basahin po natin dito sa aklat ng Lucas sa Kapitulo walo, ang talata po nito ay isa hanggang tatlo. Dito po sa uh, mababaw na salin sa Ang Salita ng Diyos, para mas higit po nating maunawaan. Sabi po ng banal na kasulatan, pagkatapos nilibot ni Jesus ang mga bayan at ang mga nayon ng Galilea, nangaral siya ng magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Kasama niya ang labing dalawang apostol at ang ilang babaeng pinagaling niya sa sakit o pinalaya sa masasamang espiritu. Kabilang dito si Maria na taga Magdal- Magdala na pinalaya niya mula sa pitong masasamang espiritu. Si Juana na asawa ni Cusa na katiwala ni Herodes, si Susana at marami pang iba. Ang mga babaeng ito ay tumutulong sa mga pangangailangan ni na Jesus mula sa mga ari-arian nila. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ang mga kababaihang ito, mga kapatid, ang kanilang ari-arian ay ipinagbili nila at itinulong nila sa pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya makikita natin ang sabi dito, tumutulong sa pangangailangan ni na Jesus mula sa kanilang mga ari-arian. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya mga kapatid, ang ating mga pagbibigay, nakikita natin ang mga ibinubunga nito. Nakikita natin ang nagiging resulta. Hindi, sa katunayan, hindi lang natin uh, nakikita ito mga kapatid, kundi alam din natin. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya ang pangangaral ng Ebanghelyo, mga kapatid, malaki ang gugulin. Malaki ang gastusin niyan. Kaya tingnan mga kapatid yung ating mga church events na malalaking gawain. Unang-una, mga kapatid, sa Home Free. Yung mga pag, uh, uh, pag-rent pa lang, kagaya dun sa Quirino Grandstand, magkano ng halaga niya, mga kapatid? Alang-alang lang na tayo ay makapag-akay ng kaluluwa. Kaya ang iglesia, hindi nanghihinayang sa mga mga gastusin. Dahil ang mahalaga ay tayo ay makapag-akay ng kaluluwa. At dyan napupunta ang ating mga ibinibigay, mga kapatid. Kaya nga ang ating mga pangangaral, mga kapatid, hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi ang sabi sa global. Yan ang utos ng Panginoon eh, dito sa Mateo sa chapter twenty-eight verse nineteen. Dahil dito magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo, na ituro nyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. At narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya malaking tulong ang ating mga ibinibigay, mga kapatid.
Dahil kung wala tayong ibinibigay, hindi lalago ang gawain ng Panginoon. Saan natin kukunin ang mga gugulin at gastusin? Di ba mga kapatid? Kaya tayo, laging tinuturuan na magbigay sa gawain ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise God. Kaya nga ang mga lingkod ng Diyos, dahil sila ay nangangaral, ibinigay nila ang kanilang buong buhay sa pangangaral at sa gawain ng Panginoon. Wala silang tinatangkilik. Kaya tayo ang inaasahan, mga kapatid, na tayo ang magbigay o magkaloob sa gawain ng Panginoon. Kaya ang sabi rito sa unang Korinto, sa Kapitulo siyam, ang talata po ay labing apat, gayon din naman ipinag-utos ng Panginoon na ang nagsisipangaral ng Ebanghelyo ay dapat mga buhay sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya tayo, wala tayong mga manggagawa na, na nagtatrabaho sa labas. Wala tayong part-time na manggagawa na nagtatrabaho, naghahanap buhay sa labas. Lahat sila full-time ministry. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya anong ating bahagi? Tayo ay makikisa at magtataguyod ng gawain ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Praise God. Ano pa mga kapatid ang ibinubunga ng ating mga ibinibigay sa Panginoon? Ang ikalawa po, ito ay nagbubunga ng pagpapatayo ng bahay-sambahan at pagbibili ng mga property ng iglesia na ito ay ginagamit sa pagtitipon ng banal na gawain ng Diyos. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kaya mga kapatid, nagdudumilat ang gawa ng Diyos sa atin. Nakikita mo naman ang ating uh, iglesia ngayon na dati ang sabi, nung tayo ay nagpapasimula, napakahirap pa ng iglesia. Pero dahil sa katapatan ng ating sugo at katapatan ng ating mga kapatid na nagbibigay sa gawain ng Panginoon, ang iglesia ng Panginoon ay lumalago. Kaya tayo ay nakapagpapatayo ng mga bahay-sambahan, hindi lang sa Pilipinas, maging sa global, mga kapatid. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At yan ay da- dapat natin ikagalak at ipagpasalamat. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At meron bang halimbawa din, mga kapatid, na sa Biblia ay ipinagtayo niya ang ng bahay dalanginan ang Diyos? Meron po, mga kapatid. Ito ay makikita natin dito sa ikalawang kronika sa dalawampu't siyam, ang talata po nito ay dalawa hanggang lima. First Chronicles chapter twenty-nine, Verse two hanggang five. Aking ang ipinaghanda ang aking buong kaya, ang bahay ng aking Diyos, ng ginto ukol sa mga bagay na ginto, at ng pilak na ukol sa mga bagay ng pilak, at ng tanso na ukol sa mga bagay ng tanso, na bakal na ukol sa mga bagay ng bagay ng bakal, at ang kahoy na ukol sa mga bagay ng kahoy, ng mga batong onyx at mga batong pangkalupkop, ng mga batong panggayak, at may sari-saring kulay, at ang lahat ng sari-saring mahalagang bato, at ng mga batong marbol sa, na sagana. Bukod din naman dito, sapagkat aking inilagak ang aking loob sa bahay ng aking Diyos, na yamang